Ay, ang maipapayo ko lang sa kabataan, iwasan yung mga bisyo. Magtanim para ang katawan nila ay sumigla. Pinakang ehersisyo nila ang magtanim at mag-harvest. Ayun ang pinakang motto ko sa buhay.
Mabuhay! Isang makaturismong araw po sa atin lahat at welcome po sa Pamanang Kwento ng Teresano. Ayan, so kasama po natin ngayon si Nanay Felly. Nanay Felly, pwede mo pakilala kayo sa Teresanos?
Ako po si Ginang Feliciana Santos Felix, nakatira dito sa Bagong Bayan, Teresa, Rizal. 84 years old. 53 years na po akong nagtitinda ng mais sa kasalukuyan.
Wow, sobrang tagal na, no? So bago tayo dumating sa pagtitinda nyo ng mais, Nanay Felly, baka pwedeng kwentuhan nyo muna kami. Simula po nung dalaga pa lang kayo, kasi ito pong ating kwentuhan ngayon ay, ito po ay part po ng celebration po ng Heritage Month sa buong Pilipinas. At syempre, yung mga pamanang kwento po na manggagaling sa inyo, from 83 years old po, Nanay Felly, na nandito po kayo sa Teresa po, syempre kailangan po nating malaman kung ano-ano mga itsura ng Teresa dati, saan kayo nag-aral dati. Ngayon, Nanay Felly, first question, saan po kayo nag-aral dati?
Ako'y nag-aral dito sa Teresa Elementary School. Aapat na kwarto pa ang Teresa Elementary School noong kasalukuyang 1948 ako nag-grade 1. Gumraduate ako ng 1954 sa grade 6. Kasalukuyan noong ang aming principal ay si Mr. Santos, taga Antipolo.
Nanay Felly, saan nakapwesto yung TES dati?
Ang TES pong una, dati yung mismong harapan lamang. Yun lamang, apat na kwarto lamang, isang mahabang ganyan lamang. Dalawang seksyon ng grade 5 at dalawang seksyon ng grade 6. Nang ako'y mag-grade 4, yung tayo ng basketball court sa plaza ang aming eskwelahan noon. Nakalapit ng munisipyo na nasunog.
Ah, naabutan niyo pong nasunog?
Nasunog, 1950.
Buhay na po kayo noon, Nanay Felly?
Ay, oh, 1941 naman ako nang ianak.
Ayun. So, naabutan yung nasunog talaga
<laughs> Nasunog na antip na ang Munisipyo.
Sa pagkakatanda niyo po dati, Nanay Felly, bakit po nasunog yung munisipyo?
Ay, hindi nga po namin alam kung sino sumunog noon. Dahil nang naon, madalang pa kabahayan rito sa Teresa. Iyang Manuel L. Quezon yan, wala pang bayang. Naroon lamang, isang makina raon sa tayo ng 7-Eleven.
7-Eleven palengke po?
Oo.
Oh.
Makina ng bigas, bigasan. Ang kalapit, sinihan sa tayo ng Primark. Ayun ang sinihan noon.
Oh, yun po yung malaking sinihan dati.
Oo, yung malaking sinihan noon.
Pwede mo bang ikwento sa amin, Nanay Felly, ano po itsura ng sinihan dati sa Teresa?
Ay malaki siya, maluwag. At maraming tao rin naman ang laman. Tabing karsada siya, kaya kung siya lang nag-iisang sinihan rito, halos gabi-gabi may nanonood.
Ano pong pangalan ng sinihan, Nanay?
Kaya nang hindi ko matandaan kung ano pangalan ng sinihan.
Ah, <laughs> nakakalimutan niyo na po.
<laughs> Oo.
Pero yung dingding po dati, sabi nila Nanay Felly, yung dingding daw nun parang medyo butas-butas daw.
Oo. Oo.
Dahil nasisinagan daw kayo ng araw.
Nasisinagan ng buwan pagkagabi. Butas-butas nga. Para bang yung buho na kinuha ni nagato na ang iba, kaya nagkabutas-butas.
Buho. Opo.
Yun naman tayo ng Desi Builders, ayon ang detachment ng sundalo noong panahong iyon. At ang tayo ng TES ng Teresa High School, yung tayo ng petroleum gasoline ngayon. Yun.
So, doon po siya. So, alam niyo po bang dating private school po yung Teresa High School?
Oo. Oo, private na talaga.
Oh. Pero yun lang po yung high school sa Teresa.
Iyon. Oo, yun lang.
Ang elementary school lang po ay TS, pero meron na po nung Quiterio.
Sa TES na talaga. Wala pa.
Ah, wala pa talagang TS.
Talagang TES na laang.
Sa pagkakatandaan niyo po, kailan po tinayo yung Quiterio San Jose?
Hindi ko matandaan kung ano pitsa <laughs> iyon.
Ay, po. Pero sa ano niyo po, Nanay Felly?
Panahon ng mayor si Mr. Quiterio San Jose nang iitayo.
Mm-mm.
Ayun. Naging mayor si Mr. Quiterio San Jose, kaya sa kanya napangalan yun. Siya ang nagpatayo ng eskwelahan iyon.
So, sumatotal, Nanay Felly, hindi niyo matandaan bakit, kung anong reason, anong dahilan, ba't nasunog ang munisipyo dati?
Hindi nga namin alam. At noon, wala, parang ako'y bata pa noon, hindi masyado pang husto isip ko na anuhan na laang na nasusunog ang munisipyo. Pero nag-ieskwela na ako roon sa Kuwan. Roon sa tayo ng basketball court na iyon, hay ng eskwelahan namin ng grade 4.
Sa malapit. Apo.
Nang malipat kami sa TES, 5 and 6 na lamang. Ngayon laang
Saan po ang grade 1 and 2 and 3?
sa ilalim ng mga bahay.
Saan po?
Nang ako'y mag-grade 1, sa ilalim ng bahay ng San Roque. Grade 2, roon sa Mabuluhan ng San Gabriel, ilalim rin ng bahay. Nagtitiis kaming maihian ng bata, mataihan. <laughs> Ayan.
Oh.
Totoo po yun.
Oo. <laughs> Tapos grade 3, natayo na yung apat na kwarto sa TES. Roon kami nag-grade 3 sa isang kwarto. Nang mag-grade 4, roon sa... Aba, ay ang buhay ko na lang kaklase rito ay si Consiala Peregrina Francisco.
Oh.
Ngayon, ang kaklasmate ko. At saka si Angelita de la Cruz sa may Iba. Adelia Francisco, eh, ilan na kami, kaya kami hindi makapag-reunion.
<laughs>
Pero mga bedridden na rin, ako na lang yata ang nakalalakar.
<laughs> Ngayon po, Nanay Felly, sa mga natatandaan niyo po dati sa Teresa, ano po yung mga sasakyan dito dati?
Isa sasakyan, right ko lamang. Isa sa umaga, isa sa hapon lamang. At kalesa. Walang kalesa ang sinasakan, halimbawa mamamalengke, nasa kalesa ka sasakay. Yun. Kaya noon, ang Teresa, nabansagan parang Teresa, kahit naliligo pa, paparang retrangko at paiintay at naliligo pa, ay sa hapon na uli-uulitin ng raan.
Oh. So, totoo po talaga, Nanay Felly, yung pagdadaas daw yung bus dati or yung bus, kahit daw po naliligo pa yung mga taga Teresa o yung sasakay, hinihintay daw po talaga. Totoo po talaga yun.
Kaya nabansagan, parang Teresa iyan, naliligo pa'y papara na. Iintayin naman. <laughs>
Ah, parang Teresa. Bakit daw po parang Teresa?
Ay, papara tiga Teresa, pero iintayin. Kaya ayan, tiga Teresa, parang Teresa iyan. Ayan ang bansag nung araw rito.
So, sabi po nila, Nanay Felly, totoo po ba yung parang meron daw pong dalawang tricycle lang ang Teresa dati?
Ay, wala akong natatandaan, pero kalesan talaga.
Ah, kalesa po talaga.
Kalesa.
Sa naabutan niyo po, Nanay Felly, dati, ilang barangay lang po meron ang Teresa?
Ay, ito lang ang natatandaan ko, ito lang ang Bagong Bayan. Kung tawagin nung araw ito, Libis, kasama na ang San Roque, hanggang roon sa may TES na iyon. Kaya ang pagkatanda ko rito, parang dadalawa. May Iba at Libis, kung tawagin. Yun lang alam ko. Ay, bihira ang bahay pa noon. Talagang mabibilang. Pero ito nga sa Bagong Bayan nung araw, aapat ang bahay.
Sa pagkakatanda niyo, Nanay Felly, kailan po kaya naging siyam ang barangay?
Aba, ay graduate na yata ako ng grade 6 nang maging siyam ang barangay.
So, mga 70 years po nung nagkaroon na ng siyam na barangay, mga ganun.
Oo, 1960.
Mga 70 years na rin po.
70 years, oo.
Na nagkaroon na po ng siyam na barangay.
Oo.
So, totoo po talaga ang sinihan ng Teresa. Meron po Ay, ang simbahan natin, Nanay Felly, yung tapat ng munisipyo.
Meron talaga. Oo, yun talaga ang simbahan. Nung araw, maliit iyon, napapalibutan ng mga niyog, yung puno ng niyog.
Para bubas ang chapel lang, gano'n?
Oo, parang chapel lang.
Ah, chapel lang po
Nung araw na ako eh naging anghel sa Flores de Mayo, maliit pa yung simbahang iyon. Parang kapilya lamang.
Ano pong year yan? Nung nag-angel-angel po kayo?
Grade 1 laang na yata ako noon. Nung ako'y mag-angel ng Flores de Mayo.
Sino po mga naabutan yung mayor, Nanay Felly?
Ay, yung si Mayor Francisco C. Francisco. Roon nagsimula akong nagkaisip na yun ang mayor.
Tapos sunod-sunod na po.
Sunod-sunod na.
So, Nanay Felly, ano bang mga natatandaan niyo sa bayan dati? Yung mga celebration, yung mga events dati, na nagsama-sama yung mga taga-Teresa?
Ay, ang mga event noon, rate, talagang iyang Rizal Day, may mga float iyan. Kanya ka, club by club naman naon. Lahat ay may pinakang muse. At kung ano yung ano ng barangay, siyang nakasakay sa float. Kaya itong Libis kung tawagin, palaging nananalo at dahil ng tibagan. Iyon.
So, ano yung mga pangkaraniwang pangkabuhayan dati, Nanay Felly? Yung mga pinagkakakitaan nyo bukod sa pagpapalay talaga?
Iyan, yung batuhan.
Ah, Adobe talaga.
Yung adobe. Adobe talaga.
Tsaka marmol. Tsaka apog. Dito talaga
Ayun, talagang rito. Talagang yung marmol na yan, isimula iyan. Kung tawagin nung araw iyan, kay Maputi. Doon sa kumukuha ng bato na ginagawang marmol.
<laughs>
Iyan.
So yung ang pangkabuhayan talaga natin dati talaga dito, adobe, marmol, apog talaga.
Oo.
Bukod dun sa mga May babuyan, nagsasaka, may manukan.
Nagsasaka.
Ano pang natatandaan niyo, Nanay Felly? Ang Rizal Day talaga natin, sineselebrate. Dati, Nanay Felly, ang araw ni Santa Rosa, dati daw parang August 13, no?
August 30. Ang Santa Rosa nung araw, talagang August 30.
May idea po ba kayo bakit nalipat siya ng 23?
Ay, ang sabi, birthday raw ng Santa Rosa ang 23.
Nanay Felly, anong mga pangkaraniwang kinakain dati?
Ay, ang talagang bigas, ay kami nung araw, palibhasa kami mahirap. Ang tatay ko, humuhukay nung mayatbang, kung tawagin Ay, may laman lupa.
Ano po yung mayatbang?
Ay, sasapaw namin sa kanin para matipir sa bigas. Tumagal-tagal ang aming bigas. Ayun ang aming kinuha. Kaya ako, nung nag-aaral, kalahati ng aking maluto ay yung mayatbang. Walang ulam. <laughs> Lakar kami, walang nakabakya. Pagka umuulan, nakasalakot. Oo, walang payong naon. Ang nagpapayong laang naon, yung may kaya sa buhay. Pero kami nangakabakya at nakasalakot ang aming bag, bayong. Yung sa niyog, yun.
May mga pictures ba kayong natira dyan, Nanay Felly?
Ay wala, napagbabahaan na. Yung napaglulubog na. Pati yung retrato nga namin ni Marcos noon. Nung bagong tayo si Ferdinand, yung senior, may retrato kami riyan sa may iba, yung sukol. Bago lang kinukuwan, dinedevelop. Umakyat kami sa gulor. Hindi ko naman alam na siya pala ang kalapit ko at si Mayor Natividad.
Ay pinadala sa akin yung litrato. May kasamang photographer. Ay napagitna ako roon sa dalawa, kay Mayor Natividad at kay President Marcos Sr. Ay napagbabahaan. Yung mga retrato kong ayun, gawa ng ako'y nasama sa Women's Club. 26 years old lang ako, nasama na ako sa club. Ay nagkuha ng, nag-blessing ng irrigation sa may iba. Nagtayo raon. Ay yun, umakyat kami sa Sokol. Wala pang, hindi pa ganyang talagang gulod na gulod yun, gubat na gubat. Ay hindi ko alam na ang akin palang kalapit ay si President Marcos Sr.
Kalapit.
at saka si Mayor Natividad. Ay ako naging First Lady yata. Sabi ko pa <laughs> gano'n. Ay kung yun lang ay hindi nabahaan. Lahat ng retrato kong yung ako'y nasa karosa, na kami nagbabakal ng palay. Nung araw, hindi kapitan ang tawag sa tinente sa kuwan rito. Tinente del Barrio.
Ano po?
Tinente del Barrio, hindi kapitan. Ayun. Kailan lang naging kapitan rito ang tawag? Noon itinente del Barrio. Ay, yun. Yan ang mga kasakasama namin.
Sa pagkain, Nanay Felly, anong favorite na niluluto ng mga Teresanyo dati?
Ay, ang menudo. Talagang Menudo talaga.
Menudo talaga.
At saka dinuguan.
Dinuguan. Sa mga merienda dati, Nanay Felly?
Ayan. Ay, ang merienda ay talagang hayang biko. At bibingkang yung banggalapong.
Eh, yung sinigang na sardinas, Nanay Felly, kailan lang?
Marati pa iyon.
Arat.
Talagang yun, eh, simula yun ang naisisigang sardinas. Ay, nauna ang sardinas, 15 sentimos nung <laughs> araw.
Magkano ang entrance dati sa sinehan, Nanay Felly?
20.
Oh.
20 aming bayaran sa sinehan riyan. Lakad kami ng gabi, maski umuulan.
Pero dati malaki ang ano talaga ng 25 daw po, no? Malaki na yun dati.
Aba ho, marami nang nabibili. Eh, nung araw, nakabibili ka ng samperang suka, samperang bawang, tawar ng luya. Ganyan, pa isa-isang pera lang, malaki nabibili ng halagang 20.
Kanino po palang bahay, Nanay Felly, yung sinasabi ninyong nasa ilalim kayo ng bahay from grade 1 hanggang grade 3? Kaninong mga bahay yun?
Yung tayo ng kuwan, Dorotea. Yung bahay raon, mga Garubillas family.
Oh, kanino pong bahay yun?
Yun.
Oh.
Yung naman pinag-eskwelahan namin sa grade 2, San Felipe family, bahay ng San Felipe.
Bakit po sa ilalim doon? Bakit?
Wala pa, wala pang eskwelahan.
Oh.
Pati yung anak kong panganay, yung si Rodante, ang naging yan, driver ng bus. Sa ilalim rin ng bahay na grade 1 iyan, Rayan Aka na Reyes. Grade 1, grade
Dati po, Nanay Felly, grade 4, 5, and 6, yun lang ang may eskwelahan.
Wala.
Oh, talagang nakigamit lang kayo.
Talagang sa ilalim ng bahay kami.
Naiihian kayo minsan.
Ay ho, talagang <laughs> kadalas ay may mga bata sa taas naiihian pag kami nagsusulat. Ano ba <laughs> ito? Ay umiihi, ay basa yung papel.
Minsan talaga may tae pa na.
Oh, talagang totoo.
Oh.
Natataihan pa kami noon. <laughs> Totoo. Totoo. Ilalim ng bahay na talaga aming eskwelahan nung araw, nung panahong iyon. Ang eskwelahan namin nung kuwan, hingan tayo ng Dorotea ang grade 1, Mabuluhan.
Yung ano po, yung daanan natin na itong National Road na, ito na talaga yung daan nung nabuhay kayo or iba?
Kaya yan talaga, na kuwan, rough road.
Ah, lupa pa dati.
Rough road. At saka ang tulay ay maliit pa.
Sa pagkakatanda nyo, gaano kalinis yung ilog natin dati?
Malinis na malinis noon. Talagang kami eh, raw naglalaba, naliligo, maghahapoy na rin. Talagang napakalinaw. At pag kami naglalaba, may pinakang kubo kami raong nakakuha sa labahan. Talagang napakalinaw nung araw ng tubig at saka malaki.
Saan kayo naliligo dati, Nanay?
Sa ilog.
Ilog lang talaga.
Talagang palangoy, talunan pa. <laughs> Ngayon sa ilog yan, talagang malaki na ipagbago.
Yung sukol dati, Nanay Felly, ilang taon siya?
May anak na akong dalawa nang yun i-develop. 1967 o 69.
1960s.
Mga 70 iyon. Ay sayawan kami raon dumating si President Marcos.
Anong kasuotan dati, Nanay?
Yung Pilipiniana.
Talaga po? Everyday? Araw-araw?
Hindi naman. Tuwi lang may kuwan, may activity, yun ang suot.
Yung bakya, yun talaga suot nyo?
Bakya.
Araw-araw?
Oo, oh, bakyan talaga. Walang may tsinelas. Ang pinakang may tsinelas na, yun lang ang pinakang mayaman. Payong at tsinelas. Kami sa lakot at bakya. At ang bag namin, bayong. Yun ang pinakang Bayong na talaga.
Bayong talaga ang
Yung kuha ng niyog. Yun.
Kayo lang po ang gumagawa?
Hindi, binibili rin.
Binibili. Grabe, ang saya. Ay, ano pong uniform niyo dati, Nanay Felly? Nung pumapasok kayo?
Wala kaming uniform. Nang isuot na laang. Walang uniform nung araw.
Ah,
Nang mag-grade 6 na laang kami. Nang malapit na gumraduate, tsaka kami nakapagkuha, uniform.
uniform.
Puti naman. Puting diretso.
Sa pagkakatanda mo, Nanay Felly, di ba tinayo, di ba nasunog po yung munisipyo?
Oo.
Saan po tinayo yung sunod na munisipyo? Doon pa rin po.
Ayun tayo na ngayon.
Ah, yun na po yung sunod.
Ayun na rin. Oo, ayun na rin.
So ilang beses po kaya ginawa yun sa pagkakatanda mo? Ilang beses po ginawa yung munisipyo?
Matagal. Matagal gina. Maliit siya nung itayo.
Una.
Maliit nung una. Unti-unting lumaki. Na-remodel ng na-remodel. Ang tayo ng munisipyo nung araw ay kuwan, stage. Naraw ng munisipyo naon, kapag naon.
Ah.
Ayun.
So dati po, Nanay Felly, yun na po yung simbahan dati pero maliit lang.
Ayun na, maliit lang.
Tapos katabi niya yung Teresa High School.
Oo, nasa kabilang ganito ah.
Opo, tapos
Itong simbahan, narito yung Teresa High School.
Teresa High School. Tapos sa harap po noon, dati, andun po yung eskwelahan ninyo.
Hindi, sa dalig na talaga.
Ah, so sabi niya po kasi kanina, dati doon nakatayo yung 4 and 5 and 6 grade.
And grade 4 raw sa tayo ng basketball court natin ngayon.
Mhm. Mhm.
Nang mag-grade 5 kami sa TES na.
Sa TES na. So doon lang po yung grade 4. Ano po kaya after ginawa doon?
Oo, grade 4. Ay, nabakante na iyon noon.
Gusto po ba dati, Nanay Felly, yung mga, paano yung sa mga lupa-lupa? Paano nyo masasabing sa inyo yung lupa?
Ay, may titulo.
Ah, di ba dati sabi tinuturo-turo lang daw?
Hindi no. Ay, yun nga ang sabi nung araw ng matatanda. Pag raw nakapaghinguto, hingutuhan mo ako at bibigyan kita ng isang pilapil.
Ah.
Ganun raw ang ano nung araw.
Mm.
Kaya yung iba, nagkaroon ng walang puhunan. Sa ganaon laang sitwasyon talagang, oo,
Mm. Nanghuto lang. <laughs>
ganaon.
Ngayon naman po, Nanay Felly, ilang taon na po kayo nagtitinda ng mais at mani?
53 years na.
53 years.
53 years na akong kuwan. Iyon ang riyan ko napapag-eskwela yung lahat kong anak.
Mm.
Iisa yung hindi ko napapagtapos ng college, ay na ang si Lolo.
Mm-hmm.
At ayaw mag-eskwela.
<laughs>
Pagkatapos ng high school, umayaw na.
Pero sa pagtitinda po ng mais at mani, ano pong mga naaalala niyo? Ilan po kayo nagtitinda dati ng mais at mani?
Marami kami nung araw.
Pero dito lang talaga sa Bagong Bayan.
Dito lang sa Bagong Bayan.
Oo.
Walang tumawid, wala.
Ah.
Dito lang kami ipon. Kami isang jeep na pag yung humahango ng mais sa Bulaw, raon sa Bulaw, abot kami raon sa...
Ah. Oh, Bulaw. Ang layo, sa Cainta.
Oo, oo.
Grabe.
Abot kami raon paghango ng mais nung araw. May service kami.
Napakalayo nun sa Bulaw. Jeep, may jeep na po nun.
May jeep na.
In 53 years, Nanay Felly, yung pagtitinda ng mais at mani. So, anong story ng mais at mani? Ba't po kayo nagtinda?
Ay nung araw, lahat ng ako'y magkaasawa, sinubukan ko lahat ng negosyo kung alin ang maginhawang pagkunan ng kuwan. Kaya ako'y riyan tumuo sa pagmamais. Pagkahapon, nakalabas na puhunan, nakukuha ko na ang pinakantubo ko, o di may panggastos na ako pang araw-araw.
Mm.
O pagka bukas, hahango uli, nakaiipon ako ng yung interest.
Mm-hmm.
Labas ang puhunan, nasa akin na. Ay, pag mamamasukan, halimbawa ako'y kagaya ng pananahi, lingguhan ang sweldo. O, yung utang mo pa. Kaya riyan ako pumoko sa pagmamais.
Mm.
Nakapupundar pa ako.
At nagbibili ko pa ang gusto ko, napapag-aral ko pa ang mga anak ko.
So, yun po sa pagkakatanda niyo talaga, Nanay Felly, Bagong Bayan lang po talaga ang mais.
Bagong Bayan talaga.
Dito talaga.
Rito talaga.
At isa po kayo sa mga unang nagtinda talaga dito sa Teresa.
Oo.
Wow. Ngayon naman, Nanay Felly, pwede bang i-share mo sa amin kung ano yung mga kinakain mo lang dati?
Oo.
Ba't ang lakas-lakas mo pa rin ngayon?
Eh, wala naman ako kinakain ngayon, di mga gulay-gulay lamang. Ayaw ko ng karne. Pag ang mga anak ko bumili ng karne, ako'y may ulam na aking binibiling gulay. Ayaw ko ng masyadong karne. Halimbawa yung patalbos-talbos, ganyan.
Pero dati, Nanay Felly, nung bata ka pa, anong kadalasan kinakain mo?
Ay mga kuwan, ay masipag ako sa prutas. Ah. Kaya ng bayabas, santol, mangga, hanggang ngayon ako'y hayom pa.
Wala po kayong bisyo?
Ay, hindi ako nakakuha ng halimbawa magsusugal.
Mm-hmm.
Wala, wala ang sabi, ang aking kawikaan, ang ipagsusugal ko, ikakain ko na at kuwan pa ng katawan ko.
Mm-hmm. 83 na po kayo, no? 84.
84.
84. So, grabe yung tagal na Nanay Felly, no?
<laughs>
Kaya nakakabilib po ang lakas niyo pa rin ngayon. Kaya, ano pong gusto niyong sabihin sa mga Teresanos para umabot sila ng 84? <laughs>
Ay, ang masasabi ko, ehersisyo lang, magpapawis, huwag titigil ng kalalakad o talagang mag-exercise. Ayun na lang. Ang pinakang exercise ko, pagpitas ng mais at pagtatanim.
Hanggang ngayon po.
Oo. Oo, papatanim ako. Pero yung aking tauhan, upahan ko yun. Pero ako ang gumagalaw. Gumagalaw rin ah.
Kayo po ang namimitas talaga.
Oo.
Saka pwede natin minsan ma-experience yung pagpipitas, Nanay Felly, no?
<laughs> Ay baka gusto ba yun?
Baka, opo naman.
Ay pag yung tabing karsada, pipitasan ko. <laughs>
<laughs> Wala mong problema, ma-experience natin yung magpitas-pitas ng mga mais, ano. So ngayon po, Nanay Felly, ano naman pong gusto niyong sabihin dun sa mga kabataan para sila ay magkaroon ng magandang pangangatawan at na-share niyo pong story ngayon dati. Pamana niyo na po sa amin tong story nito kasi syempre kayo lang po ang naka-experience ng before, so pamana niyo na po to sa buong Teresano. Yung story ang binahagi niyo, napakalaki ang bag po nun, talagang mapag-aaralan yan, matututunan nila na maayos. Yung iba nag-aaral lang na sa TS, pero hindi nila alam yung history pala no, yung mga estudyante po. Kaya tinawag na sentral ang TES. Tama po kasi siya ang kauna-unahan na.
Ayun. Ayun ang kauna-unahang eskwelahan dito sa Teresa.
Ano pong gusto niyo sabihin sa mga kabataan?
Ay ang maipapayo ko lang sa kabataan, iwasan yung mga bisyo. Magtanim para ang katawan nila ay sumigla. Pinakang ehersisyo nila ang magtanim at mag-harvest. Ayun ang pinakang motto ko sa buhay.
Eh baka po meron gusto kayong sabihin sa mga kaklase niyo dati para makapag-reunion naman kayo, Nanay Felly.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ay, sa mga kabats ko na 54, tayo na may sumali sa alumni. Maski kayo naka-wheelchair o ano, mas, bahala na ako.
<laughs> Eh, ako na lang yata nakatayo, eh, lahat eh, bedridden na. Eh, ilan na nga kami, baka kami wala na 10 eh.
Ayan, so in behalf of TERESA TOURISM, Nanay Felly, maraming salamat po. No? Sobrang malaki talaga yung naibahagi niyo sa amin at ito ay magiging talagang aral sa lahat. Ito ay mapag-aaralan pa. Siyempre nakakatuwa naman. Ganun pala ang bayan ng Teresa dati, no? Especially yung talagang kalesa lang yung ginagamit dati, yung sinihan dati.
Oo. Oo.
And syempre, kasi nakatayo yung eskwelahan at yung experience nyo talaga kung nag-aaral pa kayo ng elementary. Ano, yun yung pinaka...
<laughs> Lakad kami noon, palakad, walang tricycle. Lakar, masikal, katikirikan ng araw eh. Nagtatapat kami sa palayan para mabilis. Nung kami raw nag-eskwela sa may yung court ngayon, grade 4, sa palayan kami rumaraan at takot kami sa sundalo. At may detachment nga raw sa tayo ng <laughs> Basic Builders na raw ng kuwan.
Ah, <laughs> mga sundalo.
Naraw ng detachment ng sundalo.
Oo.
Kaya nagkaroon ng sundalo yung pagkasunog ng munisipyo. Kaya nagkaroon ng sundalo. Ay takot kami sa sundalo. Sa palayan kami rumaraan.
Pero Nanay Felly, last question. Naabutan niyo po ba yung parang baryo lang tayo dati ng Antipolo?
Oo.
Naabutan niyo po yun?
Ay sabi nga baryo, pag ako, naging kuwan naman ng Morong.
Morong, opo.
Oo.
Pero di niyo na po naabutan yun.
Hindi na.
Hindi. Talagang very old na po talaga ng history.
Hindi na.
Anyway, siya po, Nanay Felly, maraming salamat po sa inyo.
Oo.
Sana nag-enjoy ka sa kwentuhan natin. No?
Ay, oo naman.
Sobrang saya.
<laughs>
Nag-enjoy po ako. Dami ko natutunan sa inyo. Pwede ka na sa bayan ng Teresa.
Parika na sa bayan ng Teresa.
Yay!